Hello, good morning. Good morning, madlang people. Good morning. Mapagpalang umaga sa inyo lahat. Ito, pauwi na tayo galing sa school. Ayan, nagmamadali tayo dahil meron naman tayong panibagong pakikibaka sa buhay. Meron naman tayo, mag-LS tayo. Ayan, guys. Si ate, oh, diba? Sipag ni ate. Hello, ate. <laughs> Sipag, oh, diba? Oh, ayan. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Meron tayong mga kasalubong na doggy. Doggy too. Oh, diba? Kapag ka ganitong umaga, kailangan talagang work, work, work muna tayo. After ng ating mga estudyante, diretso naman tayo sa gawaing bahay, yung mga natenggang gawaing bahay. Kaya shout out po on Baby Ergin. Proud OFW na ngayon nasa Pinas na. Kaya masaya naman tayo dahil kapiling natin ang ating family kahit na tayo laging busy. Ayan, panoorin niyo muna at ating mga kapitbahay na may mga gagandahang mga bulaklak at magagandahang mga bahay. Ayan, mga nagsikap. Kaya guys, nasa tao ang tiyaga, nasa Diyos ang awa. Kaya wag po tayong mawawala ng pag-asa dahil pasasaan ba't aasenso rin ang buhay. Wag po tayong mag-isip na tayo wala ng pag-asa dahil lahat po ay may pag-asa habang tayo'y nasa mundong ibabaw at buhay. Ayan, dito na tayo sa ating paligid, guys. Ayan ating mga kapitbahay na may mga chikiting. Ayan, shout out sa lahat. Good morning. Ito, may trabaho na tayong pambahay ngayon. Ayan ang ating kulasa. Ming Ming! Ayaw ni Kulasang kumain ng ano. Ming Ming! Ayan. Balik na sa doon. Balik na sa iyong ano. Balik na sa kulungan mo. Dali. Ayaw niya kumain ng kanin. Ayaw din niya kumain ng ano, ayaw niya rin kumain ng tinapay. Konti lang kinakain niya. Bukas pa ang sahod ng Papa Loy, kaya bukas ka pa mabibilhan ng feeds. Ah, opo. Maselan siya kumain. Imported po ito, mga kabayan, mga kamadlang people. Hindi naman siya umaalis, di ko na sinasara yung kulungan niya. Diyan ka na sa loob, dali. Diyan ka na sa loob. Ayan, tuwing umaga yan. Paghingi ng pagkain, nay, nay, mga ganyan. Sige na, balik na doon sa ano mo.
Kainin mo na muna yung pagkain mo. Ang pagkain niya, ayan. Tinapay. Kanina kanin ayaw niya eh. Maselan nga ang mga ganitong ano. Kaya lang wala pa tayong ano. Bakit nangangati yung ano mo? Nangangati? Oh, medyo mailap-ilap pa siya ng konti, guys. Ayan. Nakalmot nga niya ako nung nakaraan. No. Ay, nakagat ng ano. Kaya lang hanggang ngayon may ano pa, may marka kasi. Gasgas lang yan pero siyempre, para sure, piniga ko ng piniga para dumugo. Mailap pa siya. Sige na, pasok na doon, dali. Nangangati ka, ha? Oh, <laughs> di ba? Ayan, oh. Wala pa tayong budget eh. Bukas pa, ha? Bukas ng gabi pa. Sige na. Kaya lang dito, madali magsara ang mga supermarket. Alas 6 pa lang, nagsasara na sila. Sige na, dali. Kain na, kain na dun. Para hindi ka mangayayat. Sige na. Nakakatakot nga lang kasi baka mamaya tayo kalmutin. Anong ginagawa mo, ha? Anong ginagawa mo? Nangangati ba? Asus. Kasi pinaliguan ko siya nung time na yun. Tapos hinabol ng aso. Ayan, shout out po. Naglalaro siya, oh. Ayan, sige na, may muta ka. Medyo ayaw ko pa siyang paliguan kasi nga tatakot pa ako baka biglang mag-ano. Sige na. Kulasa, diyan ka na, ha. Ayan, madlang people, shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan naman si Piper. Magwawalis muna tayo, guys, para habang di pa tayo nakapasok sa loob, nasa may walis natin. Ayan, ang proud OFW, guys. Ganito rin naman trabaho natin sa ibang bansa. Trabaho, trabaho. After makapag-almusal ng mga amo natin, after nilang kumain, kung may pasok yung iba, ayan, maglilinis din simula na. Pero ako, bago sila kumain, bago sila magising, naglilinis na ako, kaya maaga akong nagigising. Ayan, mga madlang people. Relate ba kayo sa ating trabahong bahay, guys? At least I'm proud na pinagsisilbihan ko ngayon ay ang aking family, guys. Ayan, umiiyak pa yung ating isang alaga. Pero nandiyan naman ang mami niya, matutulog lang sila. Matutulog lang sila, okay na. Ayan, linis-linis muna tayo. Sa ganun eh, bago tayo pumasok sa loob, eh, nakalinis na tayo sa labas. Dahil mamaya lalabas naman kami ng baby angel. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. Nakapasok na. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat.
Ayaw na niyang magbalik sa ano. Okay guys, linis muna tayo. Good morning, good morning. Yan, dala pa natin yung bag natin. Hindi pa tayo nakakapasok. Shout out! Di pa tayo nakapasok sa loob, guys. Linis na tayo sa loob. Linis-linis muna. Sa mga relate dyan. Sa mga full-time mommy. Tapos ihatid ang mga estudyante sa school, linis muna ng bahay. Kaya very busy. Shout out, shout out everyone. Okay, thank you guys. And please subscribe and click the bell button for more update, Baby Ergin Vlogs. Thank you.